Sa kabila ng mga nangyari, isa lang yung pakiusap ko na ikaw lang yung makakalutas or makakatapos o makakatapos ng problema itong kinakaharap natin. And bilang naging nanay mo at patuloy na maging nanay mo, pag-usapan natin to. Sabi mo nga doon sa message mo, forget the past, no, kuya.
Go, Nanay Jac. Kaya mo yan.
Kasi yung mga unang linggo, ang mga naramdaman natin, galit, um, pero habang tumatagal, still na nandun pa rin, kuya, yung pagmamahal namin sa'yo. And gusto namin, yung naging plano natin, na maging kayo dalawa ni Kuya Luis, di ba?
Bago natin simulan yung live kaTechRam, gusto ko lang pong ano, uh, ipi- ipakita itong mga special na bisita ho natin. Gusto ko lang ho sila mapasalamatan. Kasi mamaya baka hindi ko na maisa-isa. Si Tita Rose, si Tita Brenda Super Nanay. Sa lahat po ng mga nanonood kay Tita Brenda Super Nanay, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, siyempre si Tito Ading, pala si Tita Anita. Ano po okay, nandun pa po kasi yung ano ko eh. Oh, ayan si Tita Anita. Um, yan, mamaya na lang ho yung iba. Gusto ko lang ho kasi mabigyan ng ano, uh, moment itong mga bisita ho natin. Sige Tita Brenda, yan na yan lang. Dito lang po, puntahan ko po yung iba.
Brenda, narinig daw yung usapan natin.
Um,
Hello? So malakas si...
nandito si... Ay! Oh, God bless.
Check one, two, hey, one, two.
Kumusta? Mm, grabe naman ang yakap.
Check.
Si Ate Madel? Yan. Um, plano kitang punta nung nakarang linggo eh.
Hey, one, two.
Sorry. May uh, ano lang si Tita Charito, no? Pagkano mapunta ako dun. Yan. Thank you, Ate Madel. Siyempre na dito si Tatay Norland, Nanay Ednalyn, Kuya Dandan. Yung ngiti, oh. Si Ate Bea, si Kuya Mark, Ate Celine, si Kuya Angelo. Yan. God bless. Grabe nung yako. Mm. Grabe. Tapos gusto ko lang din pasalamatan tong ano. Grabe naman ito.
Together as one. Thank you po sa grupo po ng TechRam Fighters, TechRam Supporters Hong Kong, Ram Manalastas Forever, TechRam Global Defenders, Sweet Tech Globis, Ramil Manalastas Fan Page, Ram June Foreign Forever Friends Solid Fans Group, Tech Tech Jolly Humanitarian Brothers, TechRam Community, TechRam World, thanks for the love and support. Tsaka po TechRam, Tech June, Dubai. Thank you. Tito Jun, may pa ganito pa pala, ano? Sa lahat po ng fan page, maraming maraming salamat po. Mm. Kumusta yung ano mo? Nararamdaman mo?
Same pa din po. Ah, binigyan po ako ng gamot.
Ay, si Kuya.
Ay, ng reseta ng gamot.
Hmm.
Three months daw muna po ako mag-maintenance.
Yeah. Ah, sama-sama kayo. Uh, ate, dito kayo, Ate Madelo. Si Tito Darius po pala. Uh, si Tito Darius.
Good morning, sir.
Sa mga kaTechRam.
Good morning, mga kaTechRam.
Uh,
Hi, hello. God bless. Kaya mga scholar, mga kaTechRam.
uh, tsa-
Tama yan mo dito. Ah.
tsaka ako na ho siya, ano, tsaka na ho natin siya kumustahin kaTechRam. Oh. Kasi may mga nagtatanong sa'yo, kumusta ka na daw. Uh, tsaka ako na ho siya kumustahin kaTechRam. Mabigyan po kayong update kay Tito Jun. Ah, kay Tito Darius, kaTechRam.
Hi!
Okay.
One, two, check. One, two, check. Hello po, yan. One, two, three. Hello, one, two, three, check mic testing.
Oh, grabe naman. No? Dito naman, tingnan ko sinong mas uh, mainit yung pag good morning. Ayan, baka dito try naman natin. Ayan, tama-tama. Baka pwede ho tayong bumati ng napakainit na... Ah, sorry po. Sige po.
Ay. Ay.
Ah, kasi baka natakan. Ah, pwede ko tayong ano, bumati ng napakainit na magandang umaga po, kaTechRam. Grabe. Tina, tinalo yung nasa loob. Pwedeng, ah, sabay-sabay daw po. Grabe, grabe, grabe. Solid. Thank you. Mga five minutes, baka mag-start na po tayo. Thank you po. Pa. Ah, opo. Wait lang po. Ay, nandito na pala sila. Oh, sila engineer. Si Engineer, uh, ah, God bless, aba. <laughs> Si Engineer, ay, si Ate Karen, ang galing. Si Engineer, si Ate Karen, si Ryan Liit, tsaka si Kuya Resty.
Morning po.
Tara, dito tayo. Sa loob kayo. Tara, doon, para ma-meet nyo yung ano natin.
Tayo, huwag tayo mahiya.
Si Kuya August, nandyan po siya. Ah. Tito John, yung, yung ating engineer ito. Si Engineer Ryan.
Ay! Ito pala. Welcome po.
Uh, uh,
Welcome. Ayan, welcome po. Tuloy po kayo.
pasok, pasok. Si Ate Karen! Si Ate Karen! Si Ate Karen!
Welcome! Ang liit mo lang pala. <laughs> Akala ko matangkad.
<laughs> uh, mm,
Maliit lang po pala ka TechRam, si Ate Karen. Welcome sa TechRam House.
uh, ah, baka gusto niyo mag-bless doon.
Oh, dun muna. Sa mga, sa mga bisita.
Na tara. Doon, Kuya Ryan, tara.
Kaliliit lang. Ito, ito pala.
Eto. Isa sa batang uh, humanga po talaga ako, si Ate Karen. Ayan. O, mag-bless ka.
Ito yung umakyat ng puno.
Ay, hindi po. Yan po yung... Si Ate Jenny po yan. Baka dumating din po siya. Si Ate Karen. Yung bagong TechRam team po natin ngayon. Yung pumalit to kay Tito Darius. <laughs> Nagulat eh. Hindi. Biro lang. Biro lang.
Ako, napakarami ang matatandang uh, ano,
Ayan. Ah. Mm-hmm. Si Ate Cho, yung yakap po. Kitang-kita ng camera. Ah.
Tawig niya yung ano.
Oh, napaka ano ng bata na yan, Tito Ading. Talagang wala akong masabi dyan. Oh, yung bata na yan, madaming naituro sa akin yung bata na yan. Oh, say hello. Naka-live si Tita. Mag-hello ka sa mga ka-B S M.
Hmm. Grabe, saya lang, grabe. Tara, tika rin. Ayan, maghanap na po ng upuan. Ay, si Tito po rin. Kaporma yata ng pamangkin. Kapatid ko.
Tuloy yung pambanat ko eh.
<laughs>
Sana si Brenda sa na eh, nagla-live sila, wala yung mukha, ako haharap sa kanya.
Hmm. Hindi, ayun na. Tito Darius, maingay yan, Kuya August.
Ah, magla-live na ba kayo?
Hmm.
Ah, live na ba yan?
Hindi pa, wala pa.
Wala pa kasi hinihintay pa si Floyd. Parating na raw eh.
Ano, ano na nangyari dun sa...
Sa
Hindi, yung talagang salarin talaga dapat lumabas dito.
Oo.
Yung
Baka bago maglabas ng sama na loob ni Tito po rin, dito muna ako. <laughs> Ayun na yata yung food.
Cake lang muna tayo.
Cake!
Cakes!
Cakes! Cake! Cakes! Ibig sabihin marami.
Cakes!
Oh, ilan to? Narinig ko parang madami.
Twelve.
twelve na cakes. Ah, yung mga scholar pwede nating ano, scholars. Kuya Angelo, patulong. Kuya Mark. Grabe nung cakes. Grabe. Oh. Patingin, patingin muna, Kuya Angelo. Yan ang cakes, kaTechRam mo.
Dami po.
Grabe. Oh, sige. Ibigay na isa-isa. Grabe. Grabe naman yan. Grabe. Grabe ng cakes. Cakes. Cake, Tito John, cake pa lang. Puno na yung table. <laughs>
Ano to?
Ah.
Ano to? Ah, uh, cake party, kaTechRam.
Hmm.
Dose.
Hmm.
Dose, kaTechRam. Isang dose ng uh, pagmamahal ng mga cake. Grabe, no? Napakainit, Tatay Ram.
Hmm.
Ramdam, ramdam, ramdam na ramdam natin na uh, yung solidong pagmamahal ng TechRam community natin. Maraming salamat. Simulan na natin.
Parang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balala, maging sa tumatamis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
So yan, isa pa. Sabay-sabay po tayo. One, two, three, go!
So ayan po mga kaTechRam, sobrang uh, sobrang napakainit. Doon literal na mainit. Pero yung mas mainit po kaTechRam is yung pagmamahal ng TechRam community. Nandito po sila ngayon! Kaway, kaway po kayo! At uh, napakasarap lang kaTechRam sa pakiramdam at uh, sa mga nanonood po ngayon, alam po namin, ramdam nyo rin yung saya. Yan. Kuya Mark, ganun mo nga sa likuran para dinig yung mga, yan, okay. Para pag may sumigaw, marinig agad. So ayan po mga kaTechRam, kasama po natin mga lolo, lola, tito, tita, mga kuya, ate, mga bunso, no? Nandito po sila ngayon. Kagabi pa po kaTechRam sa mga nakapanood po ng live, nakita po natin yung iba po mga pumunta na po dito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo mga tita, tito. Ayan, palakpakan natin ating mga pamilya. At ano ba? Mukhang ano, Tatay Ram, bawing-bawi na yung stress natin ng mata. So ayan, Tatay Ram, ilan na yung viewers natin muna? Napakabilis naman. Ayan, sa mga nanonood po natin, stay put lang po kayo. Hawakan yan. I-ano nyo sana pag ganito, yung pakibaliktad po kuya. Yan, para nababasa po sa camera na maayos. Sige, paandarin na lang ulit pag ano to. Paandarin na lang ulit. Yan yun na, hawakan ko. Oh, steady lang nakatayo. Grabe naman kaTechRam, nakaka-touch. Ang daming cake na ito kaTechRam. Napakatamis! No? Ng kanila pong pagmamahal. Tapos may birthday celebrant po tayo din. Yan, paandarin lang natin. Okay, pare na, babasahin ko yung group. Tapos, ah, uh, paki-blow ng candle. Tawag mo na. Ah, so babasahin na po muna. Ah, uh, Kuya Jason, lapit ka. Unang cake natin. Happy birthday, Tito June from Margin Boden. Forever friends all the time, June. Thank you so much po. Thank you so much sa pag-cake. Second cake natin. Techram Global Team Members!
Ayan. At ito, palakpakan tayo. Sweet Tech Glories! Ramil Malasas, Fanpage! Techram World! Happy Father's Day, Lolo Mio, Techram Tech Jude Tech Borer from Lisa Andal! Thank you po. Techram Tech Jude Dubai! At syempre, happy birthday kay, kay uh, Tita Sexy Joanne from Tech Jolly Humanitarian Brothers. Happy birthday also kay Tita Lee Edith Jovelyn. Happy birthday din kay Kuya Steve from Techram Fighters. Hey. Ramon Manalasas Forever! At happy birthday din kay Nanay Jack from Techram Community! One, two, three! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Nanay Jack, Tita Sexy, Kuya Steven, ang mga celebrants natin. Ayan, tapatan ninyo yung cake ninyo. Ito, nandito yung cake ko eh. Oh, sir, mauna na ako dito. Ate, ano yung mga group, ikaw yung mag-blow, ha? Okay, ito na po. Ang, uh, ang wish ko kay Techram, sana mas, uh, mas magtagal at maging solido ang ating samahan. At uh, ayan, mas pagpalain po tayo ni Lord sa saan man po tayo dako po ng mundo. Maraming po salamat. Yun! Ate lang. Hey! I-blow mo yan. Blow, blow. Ate lang. Yan. Okay. Palakpakan naman! Mukhang gutom na, ha? Yan, of course. Next. Tita Sexy, paki-blow. Yun, thank you, Tita Sexy. Kuya Steven. Ayan, blow niya yung kay Tita, ano, kanina, Tita Edith, Tita Lee Edith. Ayan, at Ate lang. Ram Manalasas Forever, and Nanay Jack. Palakpakan naman ang lahat. Thank you so much sa lahat po ng mga groups. Ayan, uh,
Ah, dito. Thank you tayo.
okay na, okay na. Go, Ate Ram. Nanay Jack, ayan.
Um,
Dito, dito, dito.
Ah, nako, Nanay Jack, ikaw naman ang ano, magpaparto ah.
hindi, kanina pa nga ako, pero ayoko talagang kasi alam mo naman ako iyakin. Ayun na, maraming maraming salamat po sa lahat ng <laughs> ito eh. Na sa kabila po ng mga nangyari, hindi niyo po kami iniwan. Sa love and support po sa Techram community, sa lahat po ng mga groups, mapa individual.
One four, maraming maraming salamat po. And happy birthday sa lahat po ng celebrant. And of course, Kuya Dave, happy birthday. Um,
Go, Nanay Jack! Happy birthday!
sa kabila ng mga nangyari, isa lang yung pakiusap ko na ikaw lang yung makakalutas or makakatapos o makakatapos ng problema itong kinakaharap natin. And bilang naging nanay mo, at patuloy na maging nanay mo, pag-usapan natin to. Sabi mo nga doon sa message mo, forget the past no, kuya.
Go, Nanay Jack!
Kasi yung mga unang linggo, ang mga nararamdaman natin, galit, um, pero habang tumatagal, still na nandun pa rin, kuya, yung pagmamahal namin sa'yo. And gusto namin, yung naging plano natin na maging kayo dalawa ni Kuya Luis, di ba? Yung magandang plano natin na makapagtapos kayo, magand magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Yun naman talaga, kuya eh. Ewan ko lang ba sa mga sa mga taong ito na walang puso. Ah, yun, kuya. Kausapin mo kami. Itong, itong pamilya mo na lastas. Ayun, muli po, maraming maraming salamat po sa mga group, sa mga nagpunta, Tita Brenda, sa mga titas, Tito A, Tita Ethel, lahat po ng mga nagmamahal. Thank you, thank you so much po.
Thank you so much. Nanay Jack, maraming salamat.
Kunin ko na rin ito pagkakataon na to. Yan, thank you po sa kay Tita Brenda Super Nanay, Tito Ading, Tito J C, lahat po. Hindi ko, Tita Ann Villapa, Tita Presi, hindi ko maisa-isa. Sa mga ninang from Hong Kong, maraming maraming salamat so, sa ating mga scholars, sa bagong techram team natin, Kuya Ryan, at uh, mga kaibigan ni Kuya Dave at Kuya Luis, nandito po, nandito po sila.
Thank you po. Si Tita Ricky, tsaka si Tita Ana.
Ah.
Ayan. Ninang. Ayan. Ninang Ali, opo.
Ninang Ani, mamaya magkakaroon din tayo ng ano, uh, pa, pasasalamat po para maisulat po namin.
Salamat po. Uh, separate na.
Napaka-special ng araw na to. Hindi ho pwedeng, hindi ho namin kayo mapasalamatan isa-isa.
Ng tahanan, tapak mo'y masarap sundan. Idolo ka na dapat tularan, para kang anghel.